Puno ng langka na maraming bunga. Pwede kami maggulay. Hindi namin alam kung sino pagpapaalaman namin. Video-video kami. May nakita kaming ano, puno ng langka, ang maraming bunga.
Ha?
Sa, ayun no, saan ba kami pwede makahingi?
Saan? Doon.
Sa puno.
Oo, <laughs> pahingi kami ha.
Pahingi kami ng ano, mangga.
Kami eh.
Ay po,
Pahingi
Ng mangga
ay mangga, ano ba yan?
kami.
Mangga ako ng mangga.
langka. Langka.
Yung langka mo dito kuya kasi walang bunga eh.
Oo.
No? Anong lugar to dito, Estrella?
Ah.
Dami niyang sayang na sabi, no?
Hmm? Ganun talaga pag basta negosyante.
May mada, mad, may madamage yan. Hindi maiwasan damage.
Yung mga damage na yan.
Oo.
Manghinayang ka doon sa bunga ng malunggay. Hindi niya inano, hinarvest. No?
Di na matugutan na.
Ah.
Dito tayo guys, manghihingi tayo ng mang, ay mangga, ano ba yun?
Langka.
Langka dito sa may, sa katabing bahay. Pero bakanting lote naman po yan. Pero siyempre maganda yung may respect pa rin tayo, di ba? Te, sige na, kuha kami ng langka.
Hindi ah, hindi akin yan.
Eh. Kahit isa lang, oh. Nag, alam mo, te, naglilihi kasi ako eh.
Bolo ko eh. Hindi nga amin yan, eh, wala namang tao eh.
Oh, kahit isa lang, di ba? Ayan, oh.
Mamaya, Bisaya pa may-ari niyan, te.
Ha?
Mamaya, may limas yan.
Ano, limas?
Hindi pwede kuhanan.
Wala yan. Wala yan dito mga ano, limas-limas.
Eh, sabi ni Kuya Bong dito daw lote niya. No isang araw marami dun ano, yung tawag dun, yung puso ng saging.
Ano? O, saan?
Ewan ko sino pumitas dun.
Talaga?
Maraming pumipitas, baka yung pumitas yung mga tauhan dito.
Oo, kasi marami sila. Wow.
Oh, kahapon ang ulam namin puso ng saging. Ito din,
Lang pwede naman
Langka.
langka.
siguro manghingi diyan, eh, tulog naman.
Pwede naman kumuha siguro dito ng po.
Pati aso ayaw tumahol.
Ayaw?
Ayaw nga.
Eh, walang tao, 'di kumuha na kayo.
Kanina pa kami nagtatao po.
Gusto ko talaga maglu magluto ng langka kasi sariwa ito, hindi ito mga katulad na nabibili na ano.
Oo. Saan kayo maghahanap?
Diyan pa kami oh, sa may, ano, sa may, sa tapat dyan, sa may, ano, sa may paglabas mo.
Dito lang kami sa Barangay one six seven, katabing ano lang. Santa Fe.
Malayo pa?
Santa Fe lang, labas lang ng B F.
Oo nga dito lalabas pa dito?
Mm.
Oo.
Ang layo naman ng
Eh, may motor man kami.
Hindi, di ba pag ano, pagla,
Ito?
Oo.
palabas mo ng gate, di ba, pag ganun ka lang.
Hala.
Naghanap kasi kami ng ano,
Langka, langka, pahingi naman ng isa.